Ayan mga ka-Wonder, uh, good day, magandang araw sa lahat. At dahil ito, Sunday ngayon mga ka-Wonder, siyempre kailangan natin mag-church. Ayan. Hello baby!
Hello.
Ayan. Ay mga ka-Wonder, ah, uh, nga, lagi natin sinasabi, uh, huwag tayong sumuko mga ka-Wonder. Tuloy lang sa pangarap natin. Huwag na huwag tayong mag-give up. Okay? Kung, ayan. Awit lang muna papa. Ayan. Kung ano man yung ating ginagawa sa buhay, ituloy lang natin. At darating yung araw, magbubunga po kung ano yung mga ginagawa natin. Huwag na huwag tayong tumigil mga ka-Wonder. Mangarap lang tayo. Dahil wala pong imposible. Siyempre mga ka-Wonder, hello! Ayan. Siyempre mga ka-Wonder, lagi nating samahan ng prayer, sipag, at tiyaga. Okay? Ayan. Ito mga ka-Wonder, dati nangangarap lang din ako. Nangangarap lang din ng Wonder Family. Pero, hindi po tayo tumigil. Hindi po tayo sumuko. Ano man ang hamon sa buhay, laban lang. Huwag na huwag mag-give up mga ka-Wonder. Dahil nasa huli, nasa huli po ang tagumpay. Okay? Ah, saan yung susi? Hindi ko makapa. <laughs> Ayan. I-on ko lang muna mga ka-Wonder para... Ayan. Kasi mainit po mga ka-Wonder. Kaya kailangan natin i-on muna ang aircon. Ayan. Okay. Ayun lang mga ka-Wonder. Uh, wag na wag tayong mga uh, tumigil mangarap. Tuloy lang. At siyempre lagi lang natin samahan ng prayer, sipag at tiyaga. Okay? Ganito lang yan mga ka-Wonder, kung mayroon tayong pangarap. Parang ano lang yan, parang paglalakad lang yan. Uh, wag na wag kang tumigil sa paglakad hanggang makarating ka sa nais mong puntahan. At yun din po ang pangarap. Ayan. At shout out din po pala no sa Isuzu Manila. Ayan. Sa pagtiwala po sa atin, nagkaroon po tayo ng Isuzu Travis. Siyempre shout out kay Wonder Mommy. Ayan. Sana all maganda. Ay. Ay, ay, Jesus, may, may, ay, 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 may, may, may popo si, ay, Jesus, ay, ay, ang haba ng hair. <laughs> Siyempre si Wonder Kasambahay Vlog. Ayan. Okay.
Ay, kaya dito kayo, dito ako sa harap.
Huwag niyo ibukas yung bintana, lalabas yung aircon. I-on mo yung, i-on mo yung ano anak, yung aircon doon, oh. Palak, pataasan mo. Oh, ayan, ganyan. Ah. Open mo yung bintana, anak.
Okay mga ka-wonder, tara! Simba tayo, Sunday ngayon, at see you sa ating next vlog. Bye-bye! Love you all!